Hello mga kabady, welcome back again to my YouTube channel. So magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta kayo mga kabady? So for today's video mga kabady, ayan, may nabili tayong sprayer. Ito ay yung automatic mga kabady, chargeable. Oh, knapsack electric sprayer. Nabili ko to mga kabady doon sa Shopee. Ilagay ko lang yung link description doon sa baba kung gusto nyo umorder. So ang brand pala nito mga kabady, Fujihama Knapsack Electric Sprayer. 16 liters ito mga kabady. So binili ko to mga kabady dahil syempre nag-spray tayo ng amo. Yung homemade natin ginawa. Hindi amo totally, no. Kinopya ko lang yung ingredients sa amo. Pagkatapos na ay yun, kinonvert natin. Oh, yan. So what's inside the box mga kabady? So ayun, may hose, yung on-off. So ito naman mga kabady, itong ano ba to? Yung tangki siguro to. Hindi, yung takip. Takip yung una mga kabady. Sunod yung katawan. Ayan. So tingnan niyo yung katawan niya mga kabady. Ang ganda. Oh, bagong-bago, fresh na fresh from ano ito, factory. So ang ganda mga kabady, oh. Hindi masyadong masakit sa likod kasi yung nakita niyo kanina parang foam yung maitim. Yung nag-spray, hindi siya saksakit niya kanyang likod. So ayan. Oh, ang ganda, ang kinis pa mga kabady at ang kapal ng kanyang plastic. Oh, ayan, ganda, ganda. Oh, kung gusto niyo umorder mga kabady ay ayun, ma-check out na kayo doon sa ibaba ng link. So dito mga kabady, binasa ko. Dito mo makikita mga kabady yung ano, yung battery, no. So sabi dan sa battery ay hindi babasain, hindi diyan na portion dapat hindi mabasa. Oh, kasi nga diyan nakalagay yung mga electrics. Oh, kung mabasa ay sira. So dapat natin yan palaging ingatan pa rin mga kabady. So ayan, meron tayong assistance na napakaganda. Ito yung aking baby na si Shim Sorion. Ayan. Meron tayong assistance mga kabady, no? So pinasa ko pa rin kabady kasi baguhan pa lang tayo dito sa sprayer na ito. So dito sa gilid mga kabady, doon na makita natin yung switch niya tsaka yung saksakan ng ano, charger. Doon mo isasaksak diyan mga kabady. Kung malobat na diyan, yan, yung sprayer, ay pwede mong i-charge. Kabit mo lang yung charger niya doon. O, kita nyo naman, di ba? Nasa taas yung itim. So ito pala yun kabady, on off. Oh, meron siyang ano, yan yung modification niya. Doon, so yan sa kabila naman mga kabady, oh.
Oh, sa kabila meron ano, yung pangkabit sa hose, doon ikakabit mga kabady. So meron din itong ano mga kabady, manual at may iba't ibang mga nozzle na inyong magagamit. Oh, meron din ano, anong tawag ba dito, charger niya. Siyempre, kung malubat yan, saan kayo i-charge? Hindi yan kakasya sa charger ng cellphone. So ayan, yan yung charger mga kabady, i-plug in mo lang doon sa kanyang outlet, ay goods na yan. So ayan, meron ding manual. So basahin natin mga kabady, no. So dito natin makita mga kabady yung mga maintenance niya. O, for example, merong papalitan or every, para din niyang mga motorcycle mga kabady nga meron din niyang manual na susundin natin nga kapag ito ay tumagal na para hindi madaling masira. So meron ding mga iba't ibang mga hose mga kabady, no. So tingnan niyo ito. So itong mga hose na to ay may ano, iba't ibang ano, buho. Yung may pang-spray ng damo, may spray ng insekto, may pang-spray ng disinfectant. Hindi lang kasi ito ginagamit pang agriculture mga kabady, pwede rin ito pang disinfectant. So kahit saan mga ano, basta nagamit ng spray. So ayan, napakadaming uses nitong sprayer na to mga kabady. Noong time ng pandemic mga kabady, karaniwan itong ginagamit sa may mag-spray ng ano, yung mga disinfectant, yung para sa virus. So ayan, so sa ating case ay gagamitin natin ito for agricultural uses. So ayan, meron ding dalawang gasket yan mga kabady, no. So atin lang itong ibalik para hindi mawala ito mga kabady. So ayan. So ito na yung ating sprayer. Napakaganda. Oh, bagong-bago yan mga kabady. Okay, so mamaya ay susubukan natin yan mga kabady kung goods ba. So ayan, ang atin tong subukan, no. So ayan na mga kabady. So natapos na natin ito i-assemble. Assemble na ba? So ayun naman, madali lang mga kabady kasi meron yung manual. Sundan mo lang yon doon para ayun, para tama naman pagkakabit mo sa hose at saka sa nozzle. So ayan, lagyan natin ng tubig para i-test natin. So ayan, punuin na natin ito mga kabady. So nga pala, 16 liters ito. So susubukan natin kung gagana ba ito mga kabady. Kaya kung hindi, ay alam niyo na, scam. Oh, ayun. So yun, tinanggal ko yung filter niya. So yan pala ang filter mga kabady. Napakahalaga niyan sa kapag nandyan na kayo sa kanyang palayan, sa field. Kasi nga, kung walang filter ay posible yung mapasukan niya ng mga bato or mga dahon or mga basura, yung ano mo, yung sprayer mo, sanhi yan ng pagkasira. So kaya dapat palagi mga kabady, merong filter yan. So ayun.
So ayan mga kabady, kung natapos na yung ipasok yung tubig doon sa ating sprayer, ay pwede natin yung isara gamit yung kanyang takip. So ayan o, i-test na natin ito mga kabady. So yun, tingnan natin kung gagana ba talaga ito mga kabady or na-scam ba tayo. So ang nozzle na ginamit natin kabady ay ito. Hindi ko alam kung anong tawag sa nozzle na to. Basta ito yung pang ano. So i-on natin ito mga kabady. Merong switch nga dito. Ayan, yung pula. So yan mo ituslok. Tsaka yan, ay release mo na. So dapat yung may pula mga kabady, naka-straight yun para may lumabas na tubig. So ayan o. Yun. So napaganda mga kabady oh. So yun, nakita nyo naman oh. Ang lawak oh. Abot hanggang doon sa may halaman. So ganyan kaano itong ating sprayer. So legit, legit mga kabady. So dito rin makita mo yung volt niya no. Kapag low bat na siya or ayan, need na lang mag-charge. So ito na mga kabady no. So yun, medyo shaky yung camera. So ipapakita ko sa inyo yung walang ano, hindi na yung malinaw. O, ayan. So yun, inuuna natin no. So ayan mga kabady. So yun. Ayun. So linaw, kitang-kita na ang linaw ng pagka ano ko kuha. O tingnan niyo naman. So mas ganitong sprayer mga kabady, maganda ito sa kapag nag-spray tayo ng mga medisina sa palay, like amo or pesticide ba. Pero itong aking knapsack sprayer mga kabady ay exclusive lang ito sa amo or sa mga foliar or sa aking homemade na ginawa na amo nga kelp and neem oil na atin gagamitin. So hindi natin ito papasukan ng mga herbicide, yung kahit ano-ano pa, kasi nga baka masira siguro, makalawangin yung ano loob. So mas maganda mga kabady, meron kayong ano separate na sprayer doon. Meron pang herbicide, meron pang kuhol, meron pang ano pang spray ng medisina, meron pang foliar para hindi maghalo-halo. Kasi nga kung anuhin mo yon, mag-ano yung mga medisina, so ang baho ang resulta mga kabady. So mas maganda yung i-segregate mo ano yung pang-spray mo ng ano. Oh. Siguro na-gets yun na no. So subukan natin itong isang nozzle mga kabady no. Maraming nozzle ito mga kabady. So ito lang yung dalawang ano may gagamitin natin. Kasi ito yung karaniwang ginagamit sa ano pag-spray ng mga foliar. O, tingnan nyo ang lawak. So meron, kikita nyo mayroong mga tulod yan, yung ano, higpitan nyo lang yung pag ano ng nozzle. Ano si tawag ano ay yung pagliso para hindi siya mag-leak.
So ayun, yun, oh, ang ganda. So panatilihin, sabi nga po dito sa manual mga kabady ay dapat ay pagkatapos gamitin ay dapat hindi kalimutan nating i-off. So dito din sa gilid mga kabady may configuration siya na pwede mong palakasin yung ganyang buga ng tubig. So pwede mong palakasin, pwede mo ring pahinain. So ayan yung sinubukan ko mga kabady kasi nga kapag medyo malakas lang yung madali lang maubos yung medisina. So yung katamtaman lang, nga sabi nga dito, igo-igo ra pod mo yan dito sa amin. So katamtaman lang mga kabady yung lakas nito. Kasi nga palay lang ang ating isprayhan, hindi mangga. So ito yung katamtaman lang, igo-igo ra pod. So ayun. So tingnan niyo mukhang nag-fog yung kanyang spray, no. Oh, ayun. So nilagay ko yan mga kabady. Oh, medyo malakas pa yan mga kabady. Yung tingnan niyo naman, oh. Ang basa ng kanyang semento. So sinubukan ko yan mga kabady. Parang medyo atin nang a-adjustan mamaya. Kung gagamit na tayo diyan mga kabady sa ating palayan ay i-adjust natin para hindi rin masayang yung medisina kasi mahal yung medisina na yung gawa natin, no. Pero okay lang yun mga kabady kung malakas yung agos pero yung taong nag-spray mo dapat mabilis din sila maglakad. O, para naman ay ayun, maganda yung pag ano, no. So ito na yung spray ko mga kabady. O, tiningnan ko, chinek ko kung meron bang mga leak, no. O, maganda. Wala akong masabi sa performance ito mga kabady. O, rate natin ito nasa 4.5. So bakit 0.5 lang? 4.5 lang. So yeah, wala naman anong perfecto nga product mga kabady. Sa akin lang issue dito mga kabady, no, ay medyo mabigat. Mabigat. Kapag first timer ka, hindi ka pa sanay mag-spray, mabibigatan ka. Kasi nga compare doon sa yung manual, gaan lang yung manual kasi nga wala yung battery. Ito yung nakabigat ito mga kabady, ang itong battery, no. So kung ano na, so kung malakas pa ang katawan nyo ay kayang-kaya naman. So kung yung nag-spray mo ay medyo may katandaan na, ay mahirapan talaga, lalo na kung yung palayan mo haubo, yung putik paabot sa yung paa, tuhod. So mahirapan kayo maglakad dito kasi ang bigat.
So ayan mga kabady, oh, ganyan kalakas ang ano mga kabady, yung ating sprayer. So medyo malakas ito mga kabady, no. So adjustan ko ito mga kabady kung hindi naman mag-adjust ito, no. So atin yang susolusyonan mamaya, no, pag nag-spray na tayo. So i-update ko lang kayo mga kabady sa aking journey sa pagpapalay, no. Ito na, nakabili na tayo. So malapit na pala ako mag 1,000 subscribers mga kabady. Salamat nga pala sa inyong suporta, no. Palagi nyo akong subaybayan sa aking mga journey. Huwag nyo akong kalimutan mga kabady. So ayun, magtingin lang kayo at kung mayroon ng mga ads ay huwag nyo skip kasi napakalaking tulong na yan sa aming mga content creator. So nagbabahagi nga pala ako ng mga kaalaman sa inyo na pwedeng-pwede nyong may apply sa inyong palayan. So ayan. So salamat sa aking mga bagong subscribers, sa aking mga silent viewers dyan. Ay salamat sa inyo at mag-subscribe na kayo. At sa akin ding mga subscribers ay salamat sa inyo. Sa aking mga Facebook followers ay ayun, papasalamat din ako sa inyo sa inyong pagtangkilik sa aking mga videos at panonood. So mga kabady, dito na po nagtatapos ang video na to. Sana ay meron kayong natutunan. So ayun, God bless sa inyo at ingat kayo palagi mga kabady. Bye-bye. See you in the next video.